You join me on this historical, actually the aftermath of a historical moment. What do you make first of the Senate's decision to archive the impeachment against Sara Duterte? The archiving, what do you make of that act?
Ito, ito ha, pagkakaintindi ko dyan mga pre, sa archive, mas ano po siya, pwede siyang hugutin pa. Kumpara sa dismiss na talaga, wala na, dismiss na talaga yun. So mabuti nga dito, archive. Kaya nga lang, sabi, uulitin ko po, sabi nga ni Tito Sotto, mahirap daw po na itong hugutin. Pero kung kakayanin, makakaya daw. Kung gugustuhin, makakaya daw, di ba? Oo. Pero mahirap na daw po talagang hugutin. Diba? So yun po ang pagkakaintindi ko dyan sa dismiss at archive. Kasi pag sinabing, oh, dismiss na, wala na talaga. Wala nang pag-asa. Uh, buti nga archive lang. O archive. Although kahit mahirap talaga, pero mas mahirap pag dismiss. Diba? Hmm. Konsensya nila. Kaya di na daw pag-usapan. Tuloy pa rin yung usapin, no? Di yan patahimikin. O, parang ano ba, no? Pag habang pinag-uusapan yung impeachment, hindi sila makatulog. Diba? Palagi silang kinakalabog ng kanilang konsensya. No, ayan na naman, pinag-usapan na naman yung issue patungkol sa akin. O sa pagnanakaw ko. Hindi ako makatag- makatulog. Kuya, kuya ba niya si Basti or uh, sino ba yung mas mataas yung edad sa kanila? Basti! Mag-ano ka nga dyan, magsalita. Oo, bulabugin mo ang taong bayan. Sabihin mo, huwag nang pag-usapan ng impeachment. Dahil tapos na yan. Naguguluhan lang ako. Nababaliw na ako, hindi ako makatulog. Ah, <laughs> mababaliw ka talaga. Ah, Paulo Sara Baste Kitty. <laughs> Ah, sige, tuloy natin.
I think it's a correct move on the part of the Senate, uh, uh, Karen, kasi uh, ang option niya talaga is, uh, number one is to uh, respect the decision of the court, which is immediately executory, and therefore they should not proceed.
Yes, kasi Supreme Court yan eh. Kailangan talagang respetuhin yan. Diba? Oo, pero syempre, uh, yung desisyon ng Supreme Court, nandyan na yan. Sila yung pinakamataas, diba? Um, pwede pa rin niyang kontrahin, uh, I mean, uh, idaan sa tamang proseso ng uh, halimbawa ng Kongreso o mag-aapila sila ng mga senador na talagang uh, uh, pumapabor dito sa impeachment laban dito kay Sara Duterte, no? Para malaman po kung si Sara Duterte ba talaga ay kailangang uh, uh, ituloy yung impeachment o hindi, no? Kasi may uh, natanggap din po akong uh, uh, balita, no? Na Noong hindi pa po uh, nadidismiss itong, I mean, uh, kumbaga na isasantabi itong impeachment laban dito kay Sara Duterte, may nabasa po ako doon na yung mga uh, nandyan ngayon sa Supreme Court ay mga inappoint, no, ni dating pinakamayabang na presidente ng Pilipinas. Oo. Kaya ngayon, eh, mapapansin natin, unanimous decision, which is nakakapagtaka yun, di ba? Nakakapagtaka. Unanimous pa talaga. Oh. Bakit kaya kung halimbawa lang yung isa doon, bumaliktad, abay baka delikado kasi baka may mga baho silang ilabas ng kalaban. Alam nyo naman yung mga Duterte, pag kumontra ka, lalabasan ka nila ng baho. Siyempre, may u- di umano ah, di umano. May utang na loob tong mga to sa pamilyang Duterte. Kaya na, si Sara Duterte, pahayahay lang. Pa-travel-travel kasi kampante. At alam niya kung ano ang mangyayari. Diba? Ibang klase.
Proceed with the trial. Uh, and the other option is to dismiss the articles outright. But the Supreme Court can still change its decision. In fact, there is a motion for
Oh, the Supreme Court can still change uh, their decision, ano? So, pwedeng magbago.
reconsideration pending filed by the House, and the Supreme Court has ordered the petitioners to file a reply to this uh, motion for reconsideration. So the Supreme Court is still in the process of possibly revisiting its decision. Therefore, out of respect for that process, the Senate should not dismiss outright the articles of impeachment. And so what it did was to put it aside first. Uh, itabi na muna ito uh, without dismissing it and without proceeding to trial.
Ah.
So maganda yung ginawa ng Senado, Karen.
Yun. Oh. At least, tinabi lang. Archive lang. Okay? Tinabi lang po. Kumpara pag, sabi ko nga kanina, pag dinismiss, wala na talaga. Bawal nang hugutin yun. Dismiss na eh. At least, tinabi lang muna. O, dyan ka lang. Ha? Isang tabi ka lang muna. So, pwede siyang muling buhayin. Diba? Kaya si Basti, mukhang nagpapanik kanina nung binigyan natin ng reaksyon, di ba? Natigilan na daw, wag na pag-usapan. Kasi sa nakikita ko, habang pinag-uusapan po ito ng uh, Senado, ng Kongreso, ng mga vloggers, ng mga nandyan sa Facebook, mabubuhay at mabubuhay po yung impeachment. Ha? Habang pinag-uusapan po ito, mabubuhay at mabubuhay po. Siyempre, taong bayan pa rin yung papakinggan nila ng ating gobyerno, di ba?
Kasi kung D D S ka, tatahimik ka na lang. Pero kung ikaw ay uh, anti-mamamatay tao ka, anti-magnanakaw ka, hindi ka po tatahimik. Itutuloy-tuloy mo yung usaping impeachment kahit pa sa Facebook, social media ninyo, itutuloy nyo yan. Di ba? Tapos, yung mga Duterte, tatahimik na lang. Pero dahil itinutuloy-tuloy nyo ito, oh, yung mga yan, katulad nila Bayad Bay, pag nakatanggap ng pera yan, sasabihin, oh, depensahan nyo ito ha, depensahan nyo ito, oh. Oh, binubuhay ng mga vlogger yung impeachment, oh. O binubuhay ng mga kongresista yung impeachment, oh. Oh, pinag-uusapan nila, kontrahin mo yan, Bayad Bay, babayaran kita. Diba? Ganun po yan. Kaya gusto ng mga Duterte ngayon, dahil tapos na nga po, na isang tabi na, tumahimik na daw tayo. Oh, kayo po ba'y papayag sa ganon? Ha? Papayag po ba kayo sa ganon? Siyempre hindi, di ba? Oh, ituloy-tuloy po natin. Walang tatahimik.
Okay, but the word archiving, that would mean that if the Supreme Court decides differently, that it's not unconstitutional, that would mean that the Senate would pull it out once again and they'd have to reconvene or they have to start over as, as an impeachment court. What would it be?
Uh, it, all they have to do is retrieve from the archives the articles that they have archived, and uh, they can proceed to uh, follow what the uh, possible new decision of the Supreme Court will be. So it is without prejudice to the Supreme Court proceeding to ex- revisit its decision.
Kasi sa, sa February, pwede nang mag-file ulit ng impeachment. Pero dahil ito na isang tabi, pwede ulit itong kunin or buhayin muli. Yun lang. Ganun lang po kasimple mga pre. Diba? Yun yung pagkakaintindi ko dyan, no, sa mga sinasabi nila Tito Sotto at ng iba pang mga talagang sumusuporta po, no, dito sa impeachment na ito. Kaya ang sabi ni Baste Duterte, manahimik na daw po tayo. Mm-mm. Babalik rin po natin. Hindi po tayo tatahimik. O, may nagtanong dito, bakit ang tagal ng impeachment? Eh kasi po, kahit papaano, marami pa pong mga aso yung mga Duterte na nandito ngayon sa gobyerno. Hindi pa po totally nalilinis po ng ating uh, mahal na Pangulong Bongbong Marcos itong uh, mga aso ni Digong. Marami pa po, sa totoo lang. Ganun po, katalino si Digong pag-usapang uh, tawag dito, di umano'y pandaraya. O, magtatanim ako dito. Tanim ako, tanim, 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 tanim. Para pag nag, uh, bumaba na ako sa pagka-presidente ng Pilipinas, maraming didepensa sa akin.
Kasi magkakaroon sila ng utang na loob eh. Oh, didepensa na ko ngayon. So hayahay yung buhay ng inyong Tatay Pintanel. Diba? Kaya mapapansin nyo, ang yayabang. Ay, naku po. Ang yayabang, di ba? Uh, ewan ko lang kung hanggang uh, kailan yung yabang nila. Anyway, ito na. Oo, isunod po natin itong uh, reaction. Reaction. Okay? Uh, Senador duda sa pagbubukas ng impe- uh, impeachment case. Uh, so, pag ganito yung mga title, mga pre, eh, feeling ko muling bubuksan ito. Oh, panoorin po natin.
Balik po tayo sa mga balita. Duda ang ilang uh, mambabatas sa mataas na kapulungan ng Kongreso kung pwede pang buhayin ang na-archive na articles of impeachment ni Vice President Sara Duterte kapag binawi ng Supreme Court ang uh, pag-dismiss sa reklamo. Samantala, nilinaw naman ng isang mambabatas na hindi Senado ang nagbasura sa reklamo kundi ang kataas-taasang hukuman. Kaya, naobliga lamang ang mga
Kataas-taasang hukuman. Okay, Supreme Court. Pero, ayon sa mga, ayon kay Attorney Larry Gadon, ayon po ah, kay Attorney Larry Gadon, yung naandyan sa Supreme Court ay tuta ng mga Duterte. Kaya naisip ng taong bayan, ah, kaya pala na-dismiss. O, na, na, nakita nyo naman yung sinabi ni Larry Gadon, di ba? Tuta di umano, ha, ng mga Duterte yung nandyan sa Supreme Court. Tandaan po natin si Gadon. D D S yan noon pa. Ha, kaya kahit papaano may alam yan kung ano yung nasa loob. Di ba?
senador na sumunod dito. Mean Corvera sa balita.
Baligtarin man ng Korte Suprema ang ruling nito sa impeachment laban kay Vice President Sara Duterte, duda na ang mga opposition senators na marerevive pa ang articles of impeachment na inarchive ng Senado. Ayon kay Senator Ping Lacson, sa proseso, isang senador ang maaaring maghain ng mosyon para buhayin ang articles of impeachment.
So pag binaliktad ng Supreme Court ito, teka lang ha, ito ha. Halimbawa, nagkamali yung Supreme Court. Ex- example lang. O, eh, halimbawa nga eh, example nga eh, di ba? Pag binaliktad ng Supreme Court yung kanilang desisyon, so ibig sabihin nun, may kahit papaano may pagkakamali talaga yung Supreme Court. Kasi binaliktad eh. Ngayon, sino yung dapat masisi dito? Itong mga senador na nag-push, na i-dismiss o i-archive itong impeachment. Okay? Sila po yung dapat dikdikin dito. Kapag bumaliktad ang Supreme Court. Oh, sino ba yung masisisi? E di mga senador na hindi pabor sa impeachment.
Kasi noong una pa lang, si Chiz Escudero pinapabagal. O sinabayan ng mga D D S na ano, ng mga senador. Diba? Sinabayan nila yung pagpapabagal, gusto nilang ipatigil, gusto nilang ipadismiss. And then eto na, nagdesisyon na yung Supreme Court, archive na. And then i-review ulit, halimbawa lang. Sabihin ng Supreme Court, ah, babalik rin natin yung desisyon. Nung nabaliktad na yung desisyon, so ibig sabihin, kahit papaano may pagkakamali yung Supreme Court. So ngayon, sino yung masisisi? Itong mga senador na to. Oh. Diba? Eh, hindi ko lang alam. Pag napatunayan bang may kapalpakan itong mga senador na to, ano bang dapat gawin? Oh, o, depende na po yan sa ating gobyerno. Mag-abang-abang na lang po tayo.
At ito ay pagdedebatihan sa plenaryo. Pero nakadepende pa rin ito sa magiging boto ng mayorya ng mga senador sa nangyaring botohan nitong Miyerkules. Labing siyam na mga mambabatas ang pumabor na ilagay sa archive ang reklamo habang apat ang tumutol at nag-abstain si Lacson. Taliwas
Oh, yung nineteen na senador na yon. Hmm. Yung nineteen na senador na yon. Yun yung dapat talagang tutukan.
naman ang
At syempre, ah, yung nineteen na senador na yon, ang sabi naman ng iba, depensa nila sa kanilang sarili. Ah, hindi porket ah, nag-ano ako, no? Ah, pumabor ako dito sa pag-archive, eh, pinoprotektahan ko na si Sara. Yun ang mga depensa nila eh, no? Ang sabi nila, kaya lang ako pumabor kasi yun yung de- desisyon ng Supreme Court at kailangang respetuhin. May punto naman. May punto naman. Pero pwede ka naman ding pumabor doon sa limang senador. Ha? At sabihin mo rin na kaya pumabor ka dito sa limang senador dahil yun yung nakikita ko na tama. Dahil marami ring ebidensya na nakikita natin dito kay uh, Sara Duterte, no? Na kailangan din makita ng taong bayan. Pero nirerespeto ko yung desisyon ng Supreme Court. Dapat ganun. Pero wala eh.
pananaw dito ni Senator Sherwin Gatchalian. Kung sakaling i-reverse ng Supreme Court ang unanimous ruling nito, maari pa rin anyang ituloy ng Senado ang paglilitis sa Articles of Impeachment. Sa Section thirty anya ng rules ng Senado, maaring magmosyon ang sinumang mambabatas at limang boto lang ng senador ay pwede na ulit maikalendaryo sa Order of Business ang isang isyong inilagay na sa archive.
Under our rules, no, uh, pwedeng by a vote of five senators, uh, ibabalik ang impeachment at ilalagay sa order of business. No?
So pwedeng ganun ang mechanism. The other mode is by a vote of majority, we can suspend the rules. And then when we suspend the rules, we can vote to uh, bring back the articles of impeachment and put it back to the order of business.
Dumepensa naman si Gatchalian sa mga batikos na tila forthwith umano ang pagpatay ng Senado sa impeachment case.
Oo nga, no? Sa impeachment proceedings, yung forthwith, binalikta, ah, binaliktad. Bina, ah, pinabagal. Kumbaga, binaliktad nga eh. Dapat mabilisan, aksyon. Eh, pinabagal. Forthwith. Pero kung papatay na yung impeachment, itinatama nila. No? Kumbaga, ito yung forthwith, mabilisan lang. <laughs> Ay, nako. Alam nyo, pinaglululoko na lang po tayo ng ano, ng Senado. Oh, totoo po yan. Ah, ginagago tayo. Tayo, tayo taong bayan, mga Pilipino. Ginagago po tayo. Ah, V M B Ros, Ros Matsu, Rotsoy Matsu, Ros, ah, Ros Oy Matsu. Shoutout po ah. Oh, ginagago na lang po tayo. Kayo po ba'y maniniwala pa dyan sa nineteen senators na yan? Sa kanilang mga pakulo? Porket, porket tayo nandito lang, simpleng tao lang tayo, tayo lahat, mga simpleng tao lang tayo, igagaguhin na tayo, papaikutin na tayo. Payag ba kayo?
Ipinasa nito ang responsibilidad sa Supreme Court na siyang nagdeklarang unconstitutional ab initio at immediately executory ang desisyon sa articles of impeachment.
Hindi pinatay ng Senate, pinatay ng Supreme Court. We have to make that distinction eh. No, we have to make that
Pero gustong patayin ng Senate. Ha? Gustong patayin ng Senado yung impeachment. Kaya nga lang, Supreme Court, sinalo, pinatay. Anin, pasalamat ang Senado. Gusto, unang-una pa lang naman, gusto na talagang patayin ng Senado yung impeachment na yan. Pero tama naman si Gatchalian, hindi talaga pinatay ng Senate, pero sila yung nanguna na gusto itong patahimikin. Hmm.
distinction na it's the Supreme Court ruling that voided these articles of impeachment. So duty bound ang Senate. So walang choice ang Senado kung hindi sundan ang decision
Oh, at siyempre, walang choice daw ang Senado kundi sundan yung Supreme Court. Hmm. Pero teka lang, bakit nyo pinabagal? Ha? Pinaabot nyo pa ng ilang buwan eh. Hindi kayo umaksyon agad. Nag-antay ba kayo sa Supreme Court? Parang sabi nga, may ewan ko sino yung nagsabi, itong mga senador na to, nagtatago sa likod ng Supreme Court.
Yun yung palagi nilang depensa, o pinatay, pinatay, pinatay. Pero sino ba yung nanguna? Sino ba yung nagpabagal? Eh, di ba kayo?
Ng Supreme Court. Kung hindi natin susundan yan, mas malala ang constitutional crisis.
Bagamat sa nineteenth Congress na i-convene ang impeachment court, ang paniwala ng senador, pwede na itong ituloy sa twentieth Congress.
And my position is uh, the Senate is a continuing body insofar as the uh, impeachment court is concerned. The, the discontinuance only refers to legislative matters. No? Hindi naman ang, ang impeachment court is not a legislative matter.
Pero naniniwala si Senator Rodante Marcoleta na wala nang pag-asa na magbabago pa ang desisyon ng Supreme Court.
Congratulations kay Marcoleta, tagapagtanggol ng pamilyang mamamatay tao. Congratulations kay Marcoleta, pinahiya or napahiya doon sa bakbakan nila ni Ping Lacson. At ang sabi ni Marcoleta, kung yan yung paniniwala mo, wala akong magagawa. <laughs> Ay, nako po. Kuha na rin ako ng ano? Ma'am Marisa Sunakaw Mix T V. Salamat po sa mga nag-like dyan sa ating live. Kukuha na rin ako ng bulldog para may tagapagtanggol po ako. Hmm? May taga-aw-aw sa gilid ko. Sino po bang may bulldog dyan? Yung mumurahin lang, pabili. Yung kumakain lang ng uh, patuka ng manok. Ha? Para at least kahit pa paano, may ano ako, taga-aw-aw ba? Oh, malay mo, sugu sugurin ako dyan. O, hindi, at least may mag-aw-aw. Hmm. Kakain na daw ako. Mamaya na ako kakain. Gigisahin ko pa itong mga ano eh, mga putong lupa dito eh. <laughs>
Alam mo, sa isang abogadong nakakaintindi
Hmm. Alam mo, sa isang abogadong tulad mo, pinahiya ka ng isang batikang senador. Pinahiya, napahiya ka doon. Bida-bida ka agad. Kakapasok mo pa lang, magbida-bida ka agad. Kala mo, ikaw na yung pinakamatalino. Baka yung katalinuhan mo, Marcoleta, wala pa yan sa mga batikang senador. Ha? Naniniwala naman ako, si Marco, Marcoleta matalino po. Pinupuri ko yan, matalino yan si Marcoleta. Kaya nga lang po, yung katalinuhan ni Marcoleta, ginagamit na po sa mali. Yung tama, gagawin niyang mali. Papaikutin niya. Tandaan mo, Marcoleta, pwede mong magamit yan kung sa pagiging lawyer mo. Okay? Pero sa Senado, hindi naman yan husgado eh. Kumbaga, Senado yan eh. Iba pa rin yung Senado. Hindi mo pwedeng, uh, ang isang lawyer na tulad mo, hindi mo pwedeng baluktutin yung tama. Hindi pwede yun. Senado yan eh.
Diba? <laughs> Senado yan. O, halimbawa, ako si Ballpoint Man, lawyer ako. Ipagtatanggol ko yung kriminal, mamamatay tao. Kailangan ko magsinungaling bilang isang lawyer para maipanalo ko etong kliyente ko, ang kaso nitong kliyente ko. Ha? Ganun yun. Kasi lawyer ako, trabaho ko yun. Which is normal lang yun. Sa mga lawyer, trabaho nila yan eh. Kailangan magsinungaling para maipanalo yung kaso. O ngayon, iba din ang usaping Senado. Pag nasa Senado ka, ay magsisinungaling ka ba dyan? Or, or yung tama, babaluktutin mo ba? Ah. Sige nga. Ang tama, babaluktutin mo ba? Hindi pwede. Senado yan eh. Di ba? Nandiyan kayo para gumawa ng batas. Hindi para baluktutin yung batas. Ah. Marcoleta, tama? Ay, nako po. Huwag mo kaming paikutin dyan, Marcoleta. Suportahan mo na lang yung ano, yung mga Duterte sa tamang paraan. Huwag mo lang babaluktutin yung mali. Huwag mo kami lilinlangin. Oh, hindi mo na kami mabibitag pa sa mga panlilinlang mo.
Intindi, ano?
Mm.
Didiretsuhin ko na. Hindi ka inaalisan ng karapatan
Ah, galaw, ganun ba? Oh, ganun ba? Di ba?
Opo.
na mag-M R.
Uh-huh.
Ang sarap mang asar eh, no?
Nasa sa'yo yun eh. Parang, di ba, kung minsan, oh, sige, pumara, park at your own risk. May ganun eh.
Yes po, oo.
Hindi kita binabawalan na pumarada niya, pero bahala ka sa buhay mo.
Na pumarada dyan.
Mean Corvera para sa Mata ng Agila, matatag, matapang,
May, muk may mukbang pala dito. Woo!
Ayaw niya pong kumain sa labas, di dito na lang siya kumain.
Kain po tayo.
Di pa po yung nag-agahan. Ganyan ang alagang Jelay.
Galing ah. Nagugutom na ako. So, yun lang po yung ating uh, reaction pansamantala. Ako po'y magpapaalam muna. Ay, salamat po ah. <laughs> Salamat.
Nagutom bigla.
Di pa po ako kumain eh. Di pa ako kumain. Kasi, nakagat po ako ng aso. Nung nakagat ako ng aso, bawal kumain ng isda. Bawal kumain ng manok. Mga malalansa. Ang pwede lang baka, gulay. Yun lang. May isang topic pa po ako sana, pero mamaya na lang. Kain po muna ako ha. O, ako po'y magpapaalam muna. Sa hindi pa nakapag-like, share, subscribe. Mag-like, share, subscribe na po kayo dyan. Maraming salamat po sa inyo lahat.